Welcome back sa ating panibagong video, and before tayo mag-start, gusto ko munang pasalamat kay Sonia Guadicos para sa pag-comment ng keep posting. So yung mga ganitong comment ay napakalaking bagay sa akin dahil nabisi nga tayo at hindi tayo nakakapag-post. Yung last post mga natin is October 2024. So yung mga ganitong comment ay napakalaking tulong sa akin na magpursige at mag-post pa ng mas marami pang video para sa inyo. So today, ang ituturo ko sa inyo ay ang kantang Marilag by Dionela. So ito yung no capo and no bar chords version. Meron lang tayong apat na chords para sa buong kanta, pero mag-a-add tayo ng isa pang chords para lang sa chorus and the rest ay tig-apat lang na chords. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 2, 1. So yung unang chords natin ay F. Pero as promised, hindi tayo gagamit ng F na bar chords. Gagamit tayo ng basic na F. So yung F natin is, ito ay sa 4th string, 3rd string to, and 2nd string naman to. Tapos yung ipipick nyo dyan pag nag-strum kayo ay simula 4th string hanggang 1st string. Okay? Tapos next chords natin ay C. So itataas nyo lang tong dalawang to dito. So ito ay sa 5th string na ngayon, 4th string to, tapos 2nd string pa rin to. And this time, yung string na i-strum nyo ay simula sa 5th string pababa. Okay? And then next chords naman natin ay A minor. So yung A minor natin ay ganito. So ito ay sa 4th string, 3rd string to, and 2nd string naman to. At yung last chords natin ay G. So yung G natin, ito ay sa 6th string, 5th string to, 2nd string, and 1st string naman to. Okay? So pag alam nyo na yung apat na chords na yan, is majority ng kanta ay alam nyo na. So para sa chorus natin, yung sinasabi ko kanina na i-add natin na chords ay D minor 7. So yung D minor 7 ay ganito siya. So ito ay sa 3rd string, tapos ito naman ay sa 1st string and 2nd string. Tapos yung strum nyo naman dito ay mula sa 4th string pababa. Okay, so bakit 4th string pababa? Dahil itong string na to, yung 4th string ay D string yan. Okay? So pag alam nyo na yung buong chords na to or yung mga chords natin, ay alam nyo nang tugtugin yung buong kanta. So sa strumming pattern naman tayo. So pakita ko muna sa inyo kung paano yung ginagawa ko.
Okay? So, paano ba yon? Ganito lang siya. Sa F natin, yan ay down, up, tapos stop, and then up ng mabilis, at tapos lilipat agad ng chords. Sa C, down ng mabilis, and then up, up, down, down, up. Okay? So, kung gagawin natin ng mabagal, ganito siya. Okay? So, isa pa. So, guys, yung paglipat ng mabilis doon sa up, tapos down, okay, sa F at saka tapos sa C. Kung di nyo pa kaya yon, pwede nyo naman na skip muna. Pero mas maganda kung gagawin nyo para ma-challenge naman kayo dahil madali lang naman yung ating strumming pattern at yung chords. So, I suggest try nyo pa rin gawin yung pattern na yon. Okay? Tapos, kung alam nyo na yung mga, or kung alam nyo na yung strumming natin sa F at saka sa C, ganun din yung gagawin natin sa A minor. So, down, up, stop, tapos up, down, tapos lilipat ng chords, down, up, up, down, down, up. Okay? So, ulit-ulitin nyo lang yung mga strumming pattern na to hanggang sa makuha nyo. And then, dito naman sa ating chorus. So, yung gagawin natin is tatlong ulit na F, C, A minor, and G. So, after nyong ulitin ng tatlong beses yon, dito tayo sa D minor 7. And then, yung strumming pattern natin dito is pagko-combine natin yung para sa F at saka para sa C. Okay? So, sa D natin, down, up, stop, up, down na mabilis, up, up, down, down, up. Okay? Tapos, after nyo ng D minor 7, babalik yan ng A minor 7, down, up, stop, up, ng mabilis. Tapos, last chords para sa ating chorus ay G. So, dito ay down ng mabilis, tapos up, up, down, down, up. Okay? So, tutugtugin ko ng mabagal yung ating chorus hanggang doon sa G. Okay? So, ganito siya.
So tara, practice naman natin na sabay-sabay yung pre-chorus natin hanggang chorus. Pero take note, hindi ako magaling magkanta at lalong hindi ako magaling mag-rap. Okay? So 1, 2, 3, go. Shorty don't need no makeup, brown eyes, hypnotized with your scandal. Pretty, pretty lady, big band, doesn't make sense. I see God in your things like a mere marilag. Ang himala sa'yo'y bibintang. Heaven felt so divine till I look in your eyes, I see my future. So diba napakadali lang ng kantang to, at kung gusto mo yung mga ganitong kadadaling guitar tutorial, mag-subscribe ka na at i-hit mo na yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Hanggang dito na lang tong video ito. Maraming maraming salamat sa panonood at muli ako si Max from Guitar Tips and peace out.